Holy Grail.
Oh, may isang malaki. Ay. Ano?
Kuha yung cellphone, benta video ko nung kasi dali.
Gio!
Pwede mag
Camilo and Banagan. Cheng, cheng, cheng. Ano yan? Ito lang yung ating nahuli.
Eh, kaninlag, sabay mo na sa loob na to.
Oh, dalawang lukog. Ayan, ito lang yung nakayanan ngayong araw. Kakaunti lang. Di bale. Bawi na lang sa susunod.
Psst, post ko na. Bay.
Mga bagaong. Oh, fresh na fresh, buhay pa. Bagong huli. Cargador. Eh, ang galit. Ay, ito yung masakit. Makatusok. Bagaer.
Nakakulo ay.
Ay. Bagaong. Ay! Masanit. Nakapas yan?
Di.
Ah. Ito na yung bagaong. Oh. Ano yun? Ano?
Ops, ayan na yung kasama namin. Papunta na dito sa gilid. Nanghuli kami ng bagaong. Oh. Napakalinaw ng bundok. Mount Bulusan. Oh.
Pen, ayan na, Peng. Murag magkuha, Peng.
Ayan yung huli, nilagay na sa damit. Yan ang tinatawag na bagaong, in English, kargador. Oh. Ayan lahat ang huli namin, uuwi na kami.
Isang balde.
Isang balde ang lagayan. Ay, dito lang sa tabi. Ang bilis ng pang-ulam. Oh. Napakalapit lang. Ayan mga bahay. Nagkukuti-kuti sin kamilo. Oh. Dako-dako na kamilo. Mao na parakaon ko sin kamilo ho. Nanalion. Maski guramoy pait, malasa ka pa niya. Oh. Masapa na sin. Dali na.
Wala man taba.
Mayo sa pili baga. Oh. Taba. Ito po yung huli natin sa triplay. Yan yung nakayanan kong mahuli. Solo lang ako, solo. Oh. Ayan lahat ang huli. Oh. Turos. Bagong huli. Ayan, yung mga lubayan. At saka ito yung halo-halo din. Lubayan at saka kubalan. Oh, yan lahat ang huli ko sa triplay. Oh. Ayun na po, hinihingisda na. Tinatanggal na ng bituka ni Madam Riza. Yadto an sayo na bata ho, pambihira ang buhay, uri higda lang. Tara, merienda tayo. Hapon na naman. Kagaling ko lang mag-triplay. Ayan yung ulam namin, turos. Oh. Maliliit lang to pero malasa. Pinaksiw na turos.
Sumo agad ako.
Ay. Trespassing kita dito, di yung sa ako. Ah. Match na match, kape at saka turos na pinaksiw. Salamat nga po pala sa mga nag-share ng video at sa mga <laughs> viewers and followers. May bago lami kaayo in buhang kasiram. Ito yung mga kasama ng huli ko. Ah. Ayan. Runot. Ay, dapat na isabay niyo sa paksiw na runot. Tsaka yun pa, turos. Oh, kubalan. Hindi na isabay sa paksiwan kuan runot. Paranga lang talaga sa dagat. Di ka mamroblema sa pang suda. Di mo na makalasisan. Alam mo bituka. Ah.
Ito na, busog na ako.
Mukha na.
Oh.
Oh, kape. Ah. Wow, sarap. Thank you.